Narinig niyo na ba ang Remitly scam? Yan ang viral na modus ngayon ng mga kawatan.
Ang target nila, online sellers at business owners. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, may negosyo o binebenta ba kayo online? Nako, ingat-ingat po dahil kayo raw po ang target ngayon ng mga kawatan. Mag-search lang kayo ng mga bagay-bagay na trip nyong bilhin, makikita nyo yan for sure sa marketplace at sa iba't ibang social media platforms. Pero hindi lahat ng nag-i-inquire willing bumili o mag-avail ng serbisyo. Yung iba, manggogoyo lang. Ganito nga ang naranasan ni Arian mula sa nagpakilalang si Alison Fernandez. Nag-inquire raw ito sa kanilang events place at nagkasundo sa reservation fee na dalawang libong piso. Agad daw itong nagpadala ng pera gamit ang Remitly app at buo ng babayaran ng bill. Pero nagtaka si Arian dahil pinagbabayad pa siya.
So dito kasi ang dami niyang sinasabi na may agent pa daw ako na dapat bayaran, kailangan munang ako yung magbayad. Then babalik din daw sa akin after ma-release ng payment.
Diyan na nakumpirma ni Arian na scam nga ito at tinigilan na niyang kausapin ang scammer. Bukod kay Arian, ilang sellers na rin ang sinubukang mabiktima gamit ang modus na ito. Ang kanilang gamit na pampronta ngayon mga paps ay itong Remitly. Isa po itong online remittance platform na maida-download din sa ating mga mobile device. Lehitimong money remittance app ang Remitly na gamit ng mga kababayan natin abroad. Pero dahil hindi ito pamilyar sa karamihan sa atin dito sa Pinas, nagagamit ito sa panloloko. Dahil dyan, may payo ang isang I T expert.
Um, nowadays kasi, sobrang advanced na ng technology and everyone has access sa mga tools to create yung mga fake na receipts, you know. You can start sa looking sa imperfections nung receipt.
Makabubuti rin daw na tingnan ang hitsura ng screenshot na ibibigay. Kung may kaduda-dudang detalye, malamang ay may mali raw talaga dyan. At higit sa lahat,
Ang um, pinaka-advice ko, sa totoo lang, is huwag kayo mag-send unless nasa inyo yung pera.
mas maging mapagmatsyag po sa ating mga katransaksyon online mga paps dahil ang mga kawatan, di na rin nauubusan ng paraan. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.